Pagbaba ng level ng tubig sa mga dam sa mga buwan ng tag-init, normal lang ayon sa M W S S. Narito ang NEWSCOOP ni Raisa Dadya.
Normal lamang ang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam sa mga ganitong buwan. Ito ang inihayag ni Engineer Patrick Dizon, Division Manager ng M W S S o Metropolitan Waterworks and Sewerage System, kasunod ng patuloy na pagsadsad ng water level sa mga pangunahing dam sa Luzon. Mula sa daily average decrease na seventeen centimeters, posible pa niya itong umabot sa thirty centimeters. Paliwanag ni Engineer Dizon, ito ay dahil bukod sa El Nino, tumataas na din ang konsumo ng mga customer, lalo at papasok na ang summer months.
Normal naman po yung pagbaba ng ating reservoir sa ganitong buwan po, no? Niña man yan or El Nino, talaga pong pababa po yung ating reservoir sa ganitong buwan. Nasa seventeen centimeter per day bagsak po ng ating reservoir. Pero pagdating na ng summer po, no, kung saan po ay mataas po yung uh, consumption po ng ating mga customer, umaabot po yan ng around thirty centimeter per day. During summer po ay talaga po malaki po yung binabawas po ng ating reservoir, especially po kapag March, April sa kami. Kasi po wala po talagang gulay sa ating mga watershed.
Kaugnay naman sa ulat na posibleng bumulusok sa one hundred eighty meters ang water level sa Angat, sinabi ni Engineer Dizon na hindi pa ito tiyak at magkakaroon pa lamang ng pagpupulong ang M W S S kasama ang PAGASA at National Irrigation Administration ngayong araw upang talakayin ang nasabing forecast.
Sa ngayon po, no, ay uh, wala pa naman po kaming uh, naging projection, no, yung latest projection po, no, base sa naging forecast po ng PAGASA, kasi po ay magkakaroon po kami ng technical working group meeting with uh, N W R B ni uh, sa PAGASA. So ito project po namin ito kung talaga po aabot po, no, sa, sa one hundred eighty meters po yung ating elevation ng ating Angat Dam. Kasi po uh, mayroon pong declaration po, no, ang ating PAGASA nga po ay magkakaroon na po ng linya uh, for the coming month.
Yan ang tinig ni Engineer Patrick Dizon, Division Manager ng M W S S o Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa eksklusibong panayam ng D W I Z. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Raisa Dadya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.